Mayroon na naman ako nakita, guys. Ako ito apa dito sa babaw, guys. Oh, babaw ranis balay, guys. Oh. Oh na, kita na gyud ko, kabalo na jud ko mukuha. Kani di ay siya. Kani dili tong naigro og panit kay mo man to si panitan. Naidakan diri, guys. Thank you, Lord, kay nakita na jud ko mushroom. Malaki. Nagpuno na akong basket, akong balde oh. Ayan, guys. Diri ko oh. Ito pa day oh. Ito pa dito silong. Hala ka, guys. Ay, kabalo na day ko. Thank you. Thank you sa mga pag-share ninyo, mga vloggers, mga kapatid, mga kabayan. Salamat sa iyong pag-share sa inyong mga video nga ito di ay ang mushroom.